Oh, hello guys! So, welcome again. Nandito naman tayo sa ating bagong vlog. Ngayon, makakatipid tayo ngayon, no? Tipid tips sa mga bonding, family bonding na onti less ang gastos natin. So, ito nga guys, no? Sa bahay natin, ano ba mga pwedeng magawa? Na hindi ka nalalabas, hindi ka na kailangan bumili, pumunta sa labas, mag, magpunta sa mga restaurant, mamahalin restaurant. Kasi guys, sa bahay pa lang guys, pwede na tayo mag-samji. Ayan nga, pinapakita ko sa inyo. Yan, ang aking family, nandito kami nagsamji ngayon sa loob ng bahay. Mas tipid, no? Tsaka mas less pa sa time, sa stress, sa pagod. Tapos yung mga bata, pwede rin maglakad-lakad, magtakbo-takbo dito. Hindi katulad kapag nasa restaurant ka, babantayan mo yung mga anak mo kasi syempre magtakbo yan, mag mangulit. At least nandito sila sa loob ng bahay, ng T V, habang kayo ay kumakain. Yan guys, no? Makikita nyo dito. Ayan, tayong buldak. Meron tayong lettuce, yan, dahon. May mushroom, mayroon tayong home. Ay, anak ko! Ayan, may homemade cheese tayo, may hotdog, man, ah, homemade cheese, tapos mushroom. So, ayan, meron rin tayong juice na ginawa, no, yung, um, inano siya, no, hinati-hati ng mga apple, tapos, ayan, nilagyan nga natin ng konting juice para maglasa lalo yung, ano, yung apple. Kaya bumili lang kami nito ng ano, ito bumili lang kami nitong stove, tsaka itong ano, burner para dito lang kami sa bahay. Kasi itong mga bata ko eh makukulit. Ayan, tapos meron naman kami high chair para dito sa bulinggit namin. Ayan. Naman, no? Ayan. Nagwawala na. Mainit pa, mami. Naglilikot na, ayan. O, di ba? Kahit maglikot sila, at least nandito na sila sa loob ng bahay. No? Ayan. Naman, um, isa ganito lang guys. So, simple lang. Makakatipid-tip na kayo. Kasama niyo pa pamilya niyo, makapag-bonding pa kayo. Para na kayong nasa high-class restaurant. Yun lang po at maraming salamat. Yes, um, nga pala, no, bago tayo mag-end, magkano pala yung nagastos natin dito? Nasa one five lang guys, makaka, ano na kayo dito, or eight hundred pesos, makakapag-samji na kayo sa inyong bahay. Bili na lang kayo ng pork, huwag na kayo magbibili ng mga ham. Pwede naman kayo maggawa na lang, inipisan nyo lang hiwa. Yun lang guys, at maraming salamat at uh, ulitin, bye!